May na-meet ka na bang tao na parang ang bait sa'yo sa umpisa, pero kalaunan bigla kang napaisip, "Teka, may kailangan ba itong taong to?" Sa mundong to, hindi lahat ng kabaitan ay totoo. Minsan, ginagamit ito para lang makuha ang loob mo, at kapag nakuha ka na, doon na sila magsisimulang gumalaw. Yan mismo ang tinuturo ng Law twelve sa The forty-eight Laws of Power. Use selective honesty and generosity to disarm your victim. Ibig sabihin, ang pagiging tapat at mapagbigay ay isang taktika para pababain ang depensa ng isang tao hanggang sa mapaglaruan mo na sila nang hindi nila namamalayan. Ngayon, bago mo isipin na masama to, tandaan, ginagamit to ng mga negosyante, politiko, at kahit ng mga simpleng tao sa araw-araw nilang buhay. Ang tanong, paano ito gumagana? At paano mo ito magagamit o maiiwasan? So paano nga ba gumagana ang Law twelve? Simple lang, gamitin ang katapatan at pagiging mapagbigay sa tamang pagkakataon para pababain ang depensa ng isang tao. Sa madaling salita, parang Trojan horse, yung tipong bibigyan mo sila ng regalo o katapatan na mukhang sincere, pero may nakatagong agenda sa loob. Ganito kasi yan, karamihan sa atin, kapag may taong nagpakita ng kabaitan o honesty, automatic nating iniisip na mapagkakatiwalaan sila. Normal yan, psychological bias natin to bilang tao. Pero ang mga matatalino at mapanlinlang, ginagamit nila to bilang sandata. Halimbawa, nasa isang negotiation ka. Kung gusto mong makuha ang loob ng isang tao, hindi ka basta-basta magsasabi ng, "Uy, bilhin mo to." Kasi natural magdududa sila. Ang mas matalinong approach, magbigay ng maliit na honesty. Baka sabihin mo, "Alam mo, to be honest, hindi naman ito ang pinakamurang option, pero ito yung pinakasulit." Dahil inamin mong hindi ito mura, mapagkakatiwalaan ka nila at mas malaki ang chance na bilhin nila. Isa pang teknik, ang tinatawag na strategic honesty. Magpapakita ka ng isang maliit na kahinaan o pag-amin para magmukhang tapat ka. Pero ang totoo, distraction lang yon para hindi nila makita ang tunay mong plano. Kaya gumagana ang Law twelve dahil ang utak ng tao, programmed na magtiwala sa taong nagpapakita ng sincerity. Pero tandaan, hindi ito laging masama. Ang tanong, gagamitin mo ba ito para sa negosyo at persuasion o para sa panloloko? Tuloy tayo. Paano nga ba ito ginamit ng ilang malalaking tao sa kasaysayan? Ang Law twelve ay hindi lang isang teorya. Ginamit na ito ng maraming makapangyarihang tao sa kasaysayan para makuha ang loob ng iba at kalaunan para kontrolin sila. Tara, silipin natin ang ilang malulupit na halimbawa. Number one. Frank Abagnale Junior, ang master con artist. Kung napanood mo ang Catch Me If You Can, malamang kilala mo si Frank Abagnale Junior Isa siyang con artist na ginamit ang selective honesty para makalusot sa mga malalaking scam. Ang teknik niya, magpapakita ng maliit na katapatan sa tamang pagkakataon para makuha ang tiwala ng tao. Halimbawa, nagkunwari siyang isang airline pilot kahit wala siyang tunay na lisensya. Paano siya hindi nahuli agad? Simple. Sa halip na magpanggap na sobrang galing, minsan umaamin siya ng maliliit na bagay tulad ng, "Pasensya na, medyo bago pa ako dito." Dahil dito, iniisip ng tao na wala siyang tinatago, kahit na ang totoo, isang buong scam ang ginagawa niya.
Number two. Machiavelli, ang politiko ng manipulasyon. Si Machiavelli, isang Italian philosopher at politiko noong Renaissance, ay nagsulat ng libro na The Prince, kung saan tinuro niya kung paano dapat gumamit ng honesty at generosity bilang sandata. Sabi niya, ang isang matalinong pinuno ay dapat gumamit ng katapatan kapag ito ay makakatulong sa kanya, pero dapat ding handang magsinungaling kapag kinakailangan. Maraming hari at pinuno ang gumamit ng prinsipyong ito. Isang halimbawa, ang mga hari na nagpapakita ng mercy sa kanilang kaaway, pinapalaya sila, pero sa likod ng eksena sinisiguradong hindi na sila magiging banta ulit. Number three. Politicians and Modern Leaders, The Art of Selective Honesty. Sa modernong mundo, politicians ang mga master sa paggamit ng Law twelve. Napapansin mo ba kung paano sila nagbibigay ng kaunting honesty sa speeches nila para magmukhang transparent? Halimbawa, may isang opisyal na inaakusahan ng malaking korupsyon. Para pababain ang galit ng tao, aamin siya ng isang maliit na pagkakamali. Oo, nagkamali ako sa isang bagay at humihingi ako ng paumanhin. Dahil dito, may mga tao nang magpapatawad sa kanya at ang mas malaking issue, unti-unting nawawala sa eksena. Makikita mo na ang Law twelve ay matagal nang ginagamit sa hustisya, sa negosyo, sa politika, at kahit sa personal na buhay natin. Hindi ito basta simpleng panloloko. Ito ay sining ng pagkuha ng tiwala para sa mas malaking plano. Pero paano mo ito magagamit sa pang-araw-araw mong buhay? At paano mo malalaman kung ginagamit ito laban sa'yo? Paano ito ginagamit sa araw-araw na buhay? Hindi mo kailangang maging politiko o con artist para magamit ang Law twelve. Sa totoo lang, araw-araw natin itong nakikita sa trabaho, negosyo, relasyon, at kahit sa simpleng pakikitungo sa ibang tao. Ang tanong, paano ito gumagana sa real life? Number one. Sa negosyo at trabaho, pagtatayo ng tiwala. Sa mundo ng negosyo, honesty at generosity ang ginagamit para makabuo ng matibay na relasyon. Halimbawa, may isang negosyante na sinasadyang magbigay ng maliit na diskwento sa unang transaksyon. Ang iniisip ng customer, wow, ang bait naman nito. Pero ang totoo, ginagawa niya ito para bumalik ka ulit. At sa susunod, mas malaki na ang kikitain niya sa'yo. Kahit sa opisina, may ganitong diskarte. May mga boss na umaamin ng maliit nilang kahinaan para ipakita na relatable sila. Sasabihin nila, alam nyo, minsan nagkakamali rin ako. Dahil dito mas nagiging loyal ang empleyado. Hindi nila alam, ito ay isang paraan lang para mas madaling sundin ang utos ng boss. Number two, sa pakikipag-ugnayan at social dynamics. Paggamit ng munting katapatan. Sa pakikipagkaibigan o pakikisalamuha, madalas ginagamit ang selective honesty para mapalapit sa isang tao. Halimbawa, may isang tao na sinasadyang mag-share ng isang maliit na sikreto sa'yo. Alam mo, may sikreto akong sasabihin, pero sana atin-atin lang ha. Dahil dito, feeling mo pinagkakatiwalaan ka niya. Pero ang hindi mo alam, ginagawa niya ito para makuha rin ang tiwala mo at mapasunod ka sa kanya.
Kilala mo ba yung kaibigang kunwari ay concern sa'yo pero may hidden agenda? Yung tipong magsasabi ng, "Gusto ko lang naman na hindi ka maloko." Pero ang totoo, ginagapang ka na pala para sa sarili niyang advantage. Number three. Sa seduction at pakikipag-usap sa babae, the art of strategic honesty. Sa dating at seduction, ang Law twelve ay isang powerful na psychological tool. Bakit? Dahil ang selective honesty ay nagpapataas ng perceived value mo. Halimbawa, imbes na magyabang agad, sasabihin mong, "Alam mo, hindi ako laging magaling sa ganitong usapan, pero gusto kitang makilala ng maayos." Boom! Mas magiging interesado siya sa'yo kasi hindi ka trying hard. Nagmumukha kang authentic. Karamihan sa mga lalaking hindi marunong sa Law twelve ay puro pagpapakitang gilas lang ang ginagawa. Pero ang mga marurunong, alam nilang ang tamang timpla ng katapatan at misteryo ang pinaka-epektibong pangakit. Ang Law twelve ay hindi lang tungkol sa panloloko. Ginagamit ito para bumuo ng relasyon, palakasin ang negosyo, at maging mas charismatic. Pero tandaan, may tamang paraan ng paggamit nito. Pwede mo itong gamitin para sa kabutihan o sa panlilinlang. Ang mas mahalagang tanong ngayon, paano mo malalaman kung ginagamit ito laban sa'yo? Paano depensahan ang sarili laban sa Law twelve? Ngayon na alam mo kung paano gumagana ang Law twelve, oras na para pag-usapan ang mas mahalagang tanong. Paano mo malalaman kung ginagamit ito laban sa'yo? Paano mo maiiwasang maloko ng taong nagpapakita ng selective honesty at generosity? Number one. Maging mapagmatyag. Kilalanin ang selective honesty. Una, kailangang maging mapagmatyag ka. Kapag may taong nagpakita ng honesty, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay natural na katapatan o may kasunod na agenda? Halimbawa, may isang nagbebenta sa'yo ng produkto. Sasabihin niya, "Alam mo, hindi ito ang pinakamurang brand, pero ito ang pinakamatibay." Mukhang honest, di ba? Pero ang totoo, ginagamit lang niya ang selective honesty para makuha ang tiwala mo at bilhin ang mas mahal na produkto. Ang sikreto, huwag agad-agad magtiwala. Maging observant. Kapag may taong nagbibigay ng maliit na honesty, isipin mo kung ano ang posibleng dahilan sa likod nito. Number two, huwag madadala sa maliit na regalo o kabaitan. Marami sa atin ang natutuwa kapag may taong nagbibigay ng regalo o libreng pabor. Pero tandaan, sa mundo ng power dynamics, bihira ang tunay na free. Isipin mo to, may isang politiko na biglang nagbibigay ng libreng ayuda sa community. Akala mo, mabait siya. Pero pagkatapos ng ilang linggo, bigla kang hihingan ng boto. Kung may ibinigay sila sa'yo ng walang dahilan, tanungin mo ang sarili mo, ano ang kapalit? Number three, hanapin ang tunay na motibo. Isa sa pinakamalakas na panlaban sa Law twelve ay ang simpleng tanong na, bakit niya ginagawa to? Halimbawa, may kaibigan kang biglang nagko-compliment sa'yo. "Ang galing mo talaga bro, ikaw na yata ang pinaka-reliable sa grupo." Tapos, maya-maya, biglang may ipapagawa sa'yo.
Dapat mong malaman kung ang papuri ba ay totoo o paraan lang para mapasunod ka. Laging suriin ang motibo ng tao dahil ang taong may hidden agenda, laging may susunod na hakbang pagkatapos ng kanilang honesty or generosity. Ang Law twelve ay isang napakalakas na kasangkapan. Pwede itong gamitin para bumuo ng tiwala, pero pwede rin itong gamitin para kontrolin ka. Ang tanong, handa ka bang maging biktima? Hindi mo kailangang maging sobrang paranoid, pero dapat maging matalino ka sa kung sino ang pinagkakatiwalaan mo. Tandaan, hindi lahat ng kabaitan ay walang halong intensyon. Ngayon alam mo na kung paano gumagana ang Law twelve at kung paano ginagamit ang selective honesty at generosity para makuha ang tiwala ng iba, at kung paano ito nagagamit laban sa'yo. Sa madaling salita, ang katapatan at pagiging mapagbigay ay hindi laging tanda ng kabutihan. Minsan, ito ay isang taktika, isang paraan para pababain ang depensa mo, bago ka pa man mapansin na nilalaro ka na pala. Pero tandaan, hindi rin ibig sabihin na lahat ng tao ay may masamang intensyon. Ang tunay na power ay nasa kakayahan mong malaman kung kailan dapat magtiwala at kung kailan dapat magduda. Kaya mula ngayon, maging matalino ka. Huwag basta-basta magpapadala sa sweet words, maliliit na regalo, o pagpapakitang gilas. Magtanong ka, ano ang tunay na motibo nito? Dahil sa dulo, ang hindi marunong magbasa ng laro, siya ang nagiging biktima nito. Ngayon, gusto kong marinig ang opinion mo. Sa tingin mo, kailan okay gamitin ang Law twelve? Para sa sarili mong advantage o dapat iwasan ito? I-comment mo sa baba at kung gusto mo pa ng ganitong content, subscribe ka na. Kita-kits sa next video.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.